Pabago-bago ang panahon ngayon. Ngayon mainit, mamaya maulan. Ito na yata ang payong na panalo sa pabago-bagong panahon. At ang pinakahawakan nito ay hook style pa. Pwede ito isabit sa bag, i-lock at hindi na yan mawawala. At ang pinakagusto ko dito ay malawak yung payong. Meron na itong 105 cm wide, kaya naman kasyang-kasyang dalawang tao. Matinding ulan, matinding sikat ng araw, pwedeng pwede ito dahil meron itong UPF 50+ para sa matinding sun protection. Sa malakas na hangin, nako, windproof ito. Meron na itong matitibay na 20 ribs na kahit anong direksyon ng hangin ay hindi agad-agad itong masisira. Nako, alam na alam natin yan kasi mga payong noong unang panahon, konting hangin, babaligtad, titiklop, masisira. Pero ito guys, mas pinatibay, mas pinarami ang ribs para naman sa kahit anong panahon ngayon, tag-ulan, tag-araw, ay safe na safe tayo. So I encourage you to try this kung sawa ka na sa payong na lampa sa ulan at useless sa araw. Ito na yon. So wala na patumpik-tumpik pa, ilalagay ko na lang sa yellow basket or sa comment section. Bye!